Ang mga sabat ng Pinas at tuyan na kitikang runaan na dito ipTV PTV Cordillera. Apektado ti taray di turismo ka negosyo iti Baguio City kasarunot ti deklarasyon ti acute gastroenteritis outbreak. Mapapapartak ita, ti investigasyon iti nagtaudan ti kontaminasyon, sakbay ng ti serbasyon ti panagbangain tun sumaruno abulan. Ada ti report ni Glory Banlegan. Iti panagturong ti news team iti Burnham Park adula ta, iti Agsapa na obserbaran nga adulat na dagiti turista asimang bay iti syedad. Dahito a pamilya manipod Batangas, amuda ti adati ti acute gastroenteritis outbreak iti syedad, ngayon saan ti alapad iti panagpasyarda. Hindi po kami takot, gusto po namin lang magdala ng tubig namin para kami maka We're safe. safe. mat a pamilya manipod Marivelas Bataan, kenti agayan ayat manipod Pampanga, sa anda nga amot ka at dati outbreak. Nagdadala po kami ng mga sarili namin tubig, ito lang sa sariling pagkain. Para safe po. Apo, para safe po yung ano, namin. Travel. Alagi po kami nagdadala ng sarili po naming tubig. Inaklo ni Mayor Magalong nga adati epekto ti nga outbreak iti sektor ti turismo ken iti ekonomiya gaputa dadag iti turista anang isanod iti plano da nga agturong iti City of Pines. Iti kadakulan amol nga ayan dagiti walupulo at tenants ang nakailistaan ti incident ti gastroenteritis. Nakapasar mo iti panagbaba iti sales dagiti panganan. Bumaba yung kanilang sales uh, by as much as 20%. Pero surprisingly, nagulat din sila na nung itong weekend, ang dami na naman tao, ang taas ng food traffic. At uh, ang dami rin uling bisita. Ibig sabihin, uh, pa rin, nagtitiwala pa rin yung ating mga mga turista rito sa siyudad ng Baguio, including our residents, that uh, the local government of Baguio is uh, efficiently handling yung situation. Dwala ang alawas, alawas, mangroginti makabulan ang selebrasyon tinalatak a Baguio Flower Festival wano panagbanga, nga ar-arakan dagiti turista kan umili. Iso nga ititulong ti Epidemiology Bureau ti Department of Health, papapartakan ti Emergency Health Team ti Investigasyon iti AGE Outbreak. Ang maganda nito is our containment measures and preventive measures are effective looking at the epidemiological curve. Palagang very dramatic yung pagbaba niya. So, I believe na within this week, magkakaroon tayo ng significant results. Uh, hanggat siguro we can find the, the source of this outbreak. Uh, that's the only time that we are really safe. Uh, soon, yung case ang pinaka-importante indicator na, na gumaganda naman po ang ating ano, ang, nawawala na po yung outbreak natin. So we are just very hopeful and we pray na uh, matapos na po itong week na to. Palagi plata ti lokal a gobyerno kadagiti umilik kan turista nga aganad kadagiti ininumenda adanom. Glory Balegan, para itipagilyan. Ini sa bala damag impasigrado ti Department of Agriculture Cordillera ti agtultunoy a suporta kadagiti iti manalon nga apektado iti nababa a presyo dagiti natem. Sigun ni Regional Technical Director for Operations Danilo Dagyo, agsapsapul da kadagiti potential market a pakilakuan ti natem dagiti mannalon iti bengget. Kinunamat ni OIC si Regional Executive Director Attorney Janedine Dawayan akasapulan ti panagtitinulong tapno masolbar ti agricultural issues. Sipod January 5, 2024, timulong ti DICAR baban iti diwa program ang nagsapul iti merkado iti ruwarte yun. As of January 14, 2024, nakailakon ti hensya iti 40,000 kilograms ti na dumadumaan na tangkas iti cabbage kan Chinese cabbage karag institutional buyer na ilako dagiti iti affordable price at 10 aging ka 15 pesos per kilo. Nagsublimatan iti normal iti trading tinatang ka trading center iti Benguet. Dagita dagiti kang na damdamag dito PTV Cordillera. I-like, i-follow, subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Alasunduan na imbangal daw.